Oh.
Buto sa ni nato ni Ginoo.
O nga ni ron ta karon kitaan ta nila. Dali ari. Paghinay.
Dili, di ba wa na kay duol mo man na.
Mo lagi makitaan man tan lang ari.
Dili lagi duwa. Ato wa man kay duol mo man na.
Mga tuloy ka.
Ha?
Ayo lang kay pa man sila diha.
Lagi kanang mananiwal na sila, di ba?
Oh, dinhi ra man ta, dinhi ra man ta. Dali.
Lipot ra ta.
Yeah. Di kay magpicture pa ko sa pabalay. Pabalay. Believe me.
Nino, never mamatay. Nino. Joey! I love you too. Nino, pangita ako.
Uy, ni wakwak diha. Dali ari.
Ay. Bugma ko ninang ay.
Dali ari kay.
I love you much.
Arami mapakog ka diha. Dali ari.
<laughs> Hadlok biyaan.
Napatag na siya gano.
Bata tan-awon bisan patag na na.
Paytag na paytag.
Pitag na pitag.
Yeah. Ay ay ay.
Ninang!
Oh.
Di ba siya madalas na gahi mo man na siya.
Ayo da kay madanas ka nga rin sa kuan. Dire oh. Babae dito. Wow. Wow.
Ay, sir, ako sa nitanggalan ako nila.
Duh. Lapok-lapok na pod.
Dili nila po.
<laughs>
Dili nila. Ato nila ko ilaw. Wa ba ilaw?
Nages gi kuan na pod diri. Gi layoutan or sa Bisaya pag gilarawan.
Ibong
<laughs> Gilarawan.
Inang,
Mimi, why why? Dali mo rin.
Tananong ako nilabog.
Ha? Ayo kay lawom na diha dili ka makakuha no.
Inong, ang duwa.
Naglarawan na dislaga no? What a nice. Ayo da lagi mang.
Di man na ilam kayo ninong.
O ayo lang sa mga lawom nga sa mabaw ra.
Suya daw ninong.
Ha?
Suya.
Lakaw.
Hmm?
Mabaw ra man na.
Ha?
Mabaw ra.
Nanya nga rin gipatag na sa diri. Anam-anam. Diri. Very fatag na siya.
Batag na. Ang Okay.
Gilarawan na siya, gilarawan.
Kay ilaw man na sila ang kana babawa.
Correct.
Ang ato lagi kay ilaw kay malubong. Ino kung tiil ba ato nino kay nalubong.
Hmm? Tapok dito.
Ta, oh, kay ang sanilas na peng kay.